So what's up guys? This is Judge again from AndreaJej T V. So ayan guys, uh, for today's video, it's a weekend. Um, currently it's uh, four forty-nine p m and today is Saturday. Um, kasama natin si Andrea. So gagawa na naman tayo ng isang billiard vlogging. So isa sa mga hobby ni Andrea is yung pag ano nga, ang pagbibilyar. A little bit of background nga lang guys, no, ano, uh, meron ng ranking si Andrea or um, kasama na siya sa ranking. So any tournament na um, sinasalihan niya na A P A accredited is ayun nga, um, <clears throat> makatulong yun sa ranking niya. So it's been a while simula nung last na um, sumali siya sa tournament. And for today is um, yun, sumali nga siya and ang competition is ten ball uh, billiard tournament. So tulad nga sinabi ko guys, di naman ako nagbibilyar, natuto lang ako kay Andrea. And syempre, nandito tayo para sumuporta sa kanya. So yan, alas singko yung tournament and ten minutes na lang. And yeah, late kami. Ayan siya, ready na siya. Let's go. So alis na kami guys, see you na lang later doon. Bye. So ayan na nga guys, nandito na tayo sa sasakyan.
Woo!
Ayan, so ano na nafe-feel mo? It's been a while.
Excited ako, guys. <laughs> Yeah, kasi ayan, another way of like de-stressing is maglaro na.
Ayan. Yeah. Yeah.
<laughs>
Sana last uh, position nag ate pumasok siya sa quarterfinals guys. So sa tournament dito sa Rudy's Place guys, uh, background lang, naglaro na si Efren Bata diyan guys. Um, napaglaruan na ni Andrea yung table kung saan nagkaroon uh, ng exhibition match si Efren Bata Reyes. And yeah, uh, yun din yung first table na pinaglaruan ni Andrea.
Iba yung feeling, guys.
Iba yung feeling, yan.
Pero ngayon wala na yun kasi nag-upgrade sila ng mga lamesa.
Nagbago na sila eh. Upgrade sila ng mga table, yung mas mamahaling table na. Pinaka highest na na panalunan mo is thirty dollars, di ba?
Oo. <laughs>
Uh, five dollars lang kasi entrance guys, five to ten dollars. So nanalo siya thirty dollars kasi pumasok siya ng semis, pero natalo siya sa semis. So I think naging na fourth or fifth place siya. So yun yung highest niya. So let's go.
Yeah, yun ang thirty-two players max yun, guys.
Tingnan natin guys. Um, mm,
Um, kung maraming sumali, thirty-two players yun.
yes.
Pinaka marami.
So ayan guys, siguro update namin kayo later. Hopefully manalo si Andrea. five hundred dollars din yun. Let's go.
So ayan guys, nandito na kami ni Andrea. Ayan, nagre-ready na siya. Pampalakas niya daw yan, oh, Celsius. So ayan, inaabangan na lang namin yung announcement ng kung sino magiging makakalaban niya or yung bracketing, kung saan yung bracket. And yan, again, ten ball yung tournament. And yeah, magpa-practice muna daw siya. Ayun, oh. Practice siya dyan, oh. <laughs> Let's go. Ayan, practice ka, Hal. Ayan. Practice muna siya so far. Huwag kang kakabahan na naman. Kinakabahan ka na naman eh. Mag-post ka. Ay, mag-ano, pipicturean kita. So, ayan guys, nag-start na yung laban ni Andrea. Ayan siya. Ayan, bad shot. <laughs> So, kalaban niya guys, si Sebastian, taga U S. And um, si Sebastian, high rank na to. Um, meron siyang, um, kailangan niya manalo ng six compare kay Andrea na kailangan niya manalo ng three lang. So that means uh, mataas or malaki yung um, um, mataas yung ranking ni Sebastian compare kay Andrea. So hopefully manalo si Andrea. Let's go. Ay, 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 ay. Hindi niya napasok. Usually sure ball na kay Andrea yun eh. Medyo nare-relax or nagiging tentative si Andrea today. So, kinakabahan. Al, kinakabahan ka ba? Pasok na sa'yo yun eh. Ayan guys, last three ball. eight, nine, ten. Ayan, nakuha din niya yung eight. So pag naubos to ni Andrea guys, uh, lalamang na siya ng dalawa. Magiging two zero. Ayan. Sana ma-shoot niya. Let's go. Medyo, medyo mahirap yung G's guys. Turning point to. Sana maubos. Ah, but ayan guys, sayang yung huling tira. Ang score ni Andrea. Ayan. Andrea two, yung kalaban four. So, sana makabawi. Tingnan natin kung mananalo siya ng first match. Let's go.
So guys, last ball. Ayan, sana mashoot ni Andrea. Para kahit pa paano may isang panalo naman. Let's go, Hal. Let's do this. Let's go. Yeah. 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 <laughs> Let's see, guys. If ma-pull through ni Andrea to. Pag napasok na to, panalo siya. Pero pag ano. Yes! <laughs> Good job. Yeah. Nice game. Panalo. <laughs> Good job. So, and guys, panalo si Andrea. Kasi race to three lang siya. And good game, Sebastian. Do you play here all the time? Do you play a lot here? Do you play a lot here?
You play every Saturday?
Not really. A little bit. <laughs> Nice game, man.
Nice game. Thank you. Kinabahan ako.
Uh, so, kamusta? Ano nararamdaman mo?
Masaya, pero kinabahan ako.
Kinabahan siya.
Pinapawisan ako.
Kasi grabe, high ranking yung kalaban niya, guys. <laughs> So, nanalo siya, magaling.
Magaling. Kaya ako.
Ayun. So, yan guys, nag-start na yung game two ni Andrea. Kalaban niya si Rayleigh. Uh, puti. So, uh, best of sixteen na, uh, ano to, um, advance na siya ng mga six, uh, ano ba to? Mga natirang sixteen player. So, yan. Pag nanalo siya dito, pasok na siya sa quarterfinals. So, ayan. Panoorin lang natin siya. Let's go. There you go. So, round of fourteen. Nice. Oh, wow. Block shot. <laughs> Busin mo na. Ito, tingnan natin kung ubos na naman ng bola to si Andrea. Ayun. Nice. Good job. Game two, round of sixteen. Nice. Tingnan mo. Busin mo na yan. Kung di, mananalo pa yung kalaban mo.
Hello. Donnie, you're up on table four, Donnie Branson.
First win sa round of six. Ayan, ubos na naman ang bola. Let's go. And guys, pag napasok na Andrea, Advance na sa quarters. Yung dalawang bola. So let's see. Ayan. There you go for the quarterfinals. Let's go. Nice. So ayan guys, panalo si Andrea. three two. Advance na siya sa quarterfinals.
Try mo na
Let's go. And ayun guys, congrats. Ano ka na? Ano ka?
two zero na ako.
two zero na, advance na siya sa quarterfinals guys.
Maybe.
Advance na yun, di ba? Quarterfinals na yung next na laban. Kasi um, double double elimination.
Elimination.
Pero pag nanalo ka ng dalawang beses, kasi round of thirty-two, round of sixteen, tas quarterfinals.
Eight na.
So medyo matagal yung aantayin niya guys kasi um, ano bang tawag nito?
Two zero.
Um, matagal yung aantayin mo dahil marami, yeah, sa losers bracket.
Kasi marami pang naglalaban eh.
So ngayon, kakain muna kami. Date na rin namin to. Ito yung tacos food truck. So magta-tacos kami. Ayan. Masarap yung tacos dito sa Rudy's Place guys. Guys, super sarap ng ano tacos sila dito. Sobrang authentic. So tumatanggap lang sila cash, walang ano um card. Pero yeah, masarap, masarap yung tacos dito sa Los Los Pueblos, Pueblos.
Yeah, dinadayo namin ito minsan.
Yeah, may mga umorder dito. Pero dito guys, hanggang anong oras lang sila, no?
ten yata or eleven.
ten, hanggang ten lang sila. So dayuhin niyo to guys sa Rudy's Place. Type niyo lang Rudy's Place, then makikita niyo tong food truck na to. Promise, panalo to guys. So update na lang later. Let's go. So ayan guys, andito na kami.
Plus one
Ang order namin ito, tacos.
Ooh, taco.
Napaka-authentic nito guys. Sobrang sarap nito. And ayan, nasa ano pa tayo, hindi masyado malamig kaya pwede pa tayo mapuupo dito sa labas. Ayan. And yan, kakain na si Andrea dito. Let's go.
Yeah, let's eat, guys.
Kamusta? Advance ka na.
Yeah.
Road for five hundred dollars. <laughs> Ayan, kahit magka-place lang, pwede na.
Grabe. Na-advance na yung ano.
<laughs> Ayan. So, ayan guys, uh, kain muna kami. Uh, that,
Paigpit ng paigpit yung laban. Alam mo guys, yung i- paigpit ng paigpit yung laban, yung mga iba dyan sobrang competitive.
what, what, what?
Pag ano.
Pinag, pinag-uusapan na siya guys ng mga tao sa loob. Sabi, <laughs> hindi daw siya beginner or, di ba? Ayan, pinag-usapan na naman siya ng mga malulupit na nagbibilyar doon.
<laughs>
And, ayan. And then, sabi nung, ano, nung isa doon, narinig ko yung babae, sabi niya, um, so, parang pinag-usapan naka-live tayo eh.
Ah.
Maybe she's good. Tapos after nung mga ilang ano, yung nakita yung mga tira mo, oh yeah, she's good. <laughs> Ayan. So ayan guys, uh, kain muna kami dito. And yan, mag-dinner date, taco date kami ni Andrea. So yung mga bata, sama sila Chai saka sila Dex.
Yeah.
So shout out Dex and Chai Vlogs for um, pagtingin sa mga kids.
Thank you.
And yeah, bawi kami.
Subscribe na kayo, Dex and Chai, guys.
Yeah, subscribe kayo Dex and Chai, please.
<laughs> Peace.
Ayan. Uh, pag nagkanak na din kayo, bawi kami sa inyo. <laughs> Pag magde-date kayo. So let's go. Bye.
Mm.
Yeah. Ayan guys, uh, may table na siya. Saan table mo?
Table eight.
Sino kalaban mo?
Ewan ko.
<laughs> Sabi mo mataas, di ba?
Oh yeah, mataas ulit.
<laughs>
Ah, seven yung ano niya, tas ako three lang ulit.
Ayan, so pabalik na kami doon. Ah, hi!
Thank you.
<laughs> Hello! Yeah. So pabalik na siya ulit. Um, yan, let's go.
five hundred dollars for a professional pizza oven, but you can get the complete
Giving him an opportunity, giving him time. We had so much belief in him as a player, but also as a person.
Go, Andrea.
And so we want to take the right steps and in his offseason and give him a chance um, to take the next step and take the next step.
Ay, ay, ay.
And obviously, I think the next step for him is getting into game action.
Yan, pag na-shoot niya to, two zero na guys.
We get him into Abbotsford and get him up and going.
Malakas ang kalaban.
But by no means does that mean that Hirose at the front of the net to help those shield us.
Let's go.
Again, the theme in this game is He's on the ice here and will be part of the defensive structure to contest this draw in the Vancouver zone.
Nice call.
Well, it's just so consistent last. Grushnikov sends the puck in as the Canucks get back to full strength. Both teams oh for one on the power play. There's a shot ripped wide. As Grushnikov hits the net, the net was Berg is at the end of his shift, sends the puck in and makes the nudge.
Guys, pag ito na-shoot ni Andrea, one is to one sila eh.
Susie under pressure.
Pag na-shoot niya to, ayun, pasok na siya sa semifinals guys.
Sharangovich is in there, Mantha as well. Jonathan Huberdeau, the third member of the scoring line for the Flames.
Let's go. Let's go. Yeah! <laughs> Congrats! Panalo! Good job! Guys, lakas chumamba guys, oh.
Swerte ako ngayon, guys.
<laughs> Swerte.
I'm, I'm feeling it.
Semi, semifinals na siya guys.
I'm feeling it, guys.
Yung high ranking na kalaban niya guys, seven.
Minalas sila.
Kailangan niya seven na manalo. Tapos si Andrea three lang. So ganun yung difference nilang dalawa. Ngayon, nanalo si Andrea ng dalawang sunod. Tapos parang sineryoso na nung kalaban niya. Six straight, di ba? Hindi ka na pinatira. Six straight guys.
Tapos yung pinahuling bola, doon ako nanalo.
Sunod-sunod. Yun. Doon lang siya nanalo sa pinakahuling bola sa ten ball. Grabe guys, ganun kalupit yun. Eh, sinuwerte lang to. <laughs> Kaya, ayun, may laban na ulit siya, semifinals. So, pasok na kami. Let's go. Alright, pampanalo guys. Let's go. Ay! Ayun guys, talo sa semis guys.
Meron pa ako isang game, guys.
<laughs> May isa pa siyang game. Uh, placing.
Actually, hindi naman ano yan. Um, ano yan? May chance pa tayo mag number one, guys. Pero mahirap lang <laughs> yung dadaanan mo.
Let's go.
Let's go.
Ayan guys!
Ay!
<laughs> Natapos na din.
<laughs> Tapos na, grabe.
So currently it's uh, one thirty-three A M And um, yan, after natalo siya kay Jacob, which is yung semis, napunta si Andrea sa losers bracket.
one thirty-three. Whew. Very tough, guys.
So matagal kami nag-antay guys bago ulit siya nakalaro. And kasi dun mag ano, uh, double elimination kasi yung laro. So may isa pa siyang laban para magkaroon pa siya ng chance na pumasok ulit or lumaban ulit sa finals. Pero yung nakalaban niya si Javier, uh, malakas din.
Ah.
Grabe guys, ang lalakas ng mga nakakalaban ni Andrea ngayon.
Oo.
Unlike nung dati, grabe, ano, um, ngayon ang ano, ang lulupit. And mun- maraming muntikan na manalo.
Oo.
And ayun, di na nga ako nakapag-vlog kasi lobat na din, saka medyo nakakaantok na rin <laughs> guys.
Pagod na talaga, guys.
Pagod na. So ayun, um kahit pa paano, may nakuha siyang place. So same pa din.
Yay!
Pakita mo.
Fifth place. Fifth place ako, guys.
Same. Ayan o.
See, thirty dollars.
Yan. Same.
Yan.
Same to nung ano, 'di ba?
<laughs>
Yung highest mo. So kailangan talaga mag-improve ka next time.
Um,
Kailangan fourth or third makuha mo. So ayan, may place out of sixty-two players guys.
<laughs> thirty-two.
Uh, thirty out of thirty-two players guys, pang fifth siya. So meron siyang thirty dollars. Let's go. Ayan, thirty dollars.
Woo! Nabawi. Ay, parang,
<laughs> Bina, hindi, ten dollars yung bayad mo eh.
um, nanalo ko twenty dollars.
Registration. So nanalo, nanalo siya twenty dollars. Ang importante doon, nagka-play siya guys. Uh, yun naman yung importante doon, nag-enjoy siya at the same time, ano, um, yun nga, um, nagka-place pa siya.
Naka experience
And yeah, sabi nung Javier, yung huling nakalaban niya, grabe, muntik na din siya matalo dahil may mga dalawang shot na crucial shots siya na dapat panalo na siya. It's either kumalog or ano ba yan, Hal? Uh, nag, uh, extra roll.
na na na
So yung placing medyo malayo. So nagkakaroon ng pa- pangit na angle para sa ten ball.
uh,
So ayun, yun yung breaks ng game ni Andrea. And pagod na din siya talaga kasi five A M, five P M kami nandun and one thirty-five P M A M na.
one,
Din a fun experience guys. Uh, kasi yun naman talaga yung um, favorite na gawin ni Andrea is magbilyar.
yeah.
Parang ako, ball is life. May laro pa ako mamayang seven A M So gigising ako ng six A M mamaya. Pero syempre, balls, balls is life tayo eh.
And thank you, Dad. Thank you.
Eh okay lang yun.
<laughs> Salamat.
So, ayan. So, syempre, supportahan lang tayo kung ano yung mga hobbies or um, mga gustong gawin.
Ayan.
Ganun lang talaga. Pinapayagan niya naman ako mag-basketball. Sinusuportahan niya din naman ako sa mga uh, gusto kong gawin. Kaya yun, uh, masaya ako dahil nagka-play siya. She did her best talaga. Ang laki ng improvement niya um, sa mga nakalaban niya. Grabe. Uh, yung mga placing niya, okay.
It's been a while, guys, na naglaro ako eh. So, parang masaya sa pakiramdam na, ano, na distress din, kumbaga, nawala yung stress sa work, sa, sa bahay.
Yes. Yes. Totoo.
So, gano'n na lang.
Ayan.
Oh, sa uulitin na lang guys.
Ulitin. Iba-vlog namin guys.
Medyo,
So, ayan, siguro guys, dito na namin tatapusin yung vlog. Uh, thank you sa pagsama. Currently, it's one thousand four hundred two subscriber na tayo guys. ninety-eight, road to one five. Let's go.
let's go.
So kung nanonood ka ng vlog na to guys, subscribe mo na yan please. Patuloy pa rin kami gagawa ng mga nursing vlogs and uh, nursing related na mga topic. Uh, sit down vlog na yon, and then um, uh, lifestyle, like yung Buhay Amerika vlog, like tulad ng mga ginagawa namin, mga pastime namin dito sa U S o mga hilig namin ginagawa or mga uh, errands na ginagawa namin dito sa U S.
Yes.
And syempre, yung travel vlog, yan. Uh, medyo pa winter na, kaya yung travel natin medyo uh, lay low lang muna tayo sa travel. And ayan, ito muna yung mga ginagawa namin, yung mga activities na medyo indoor. Ayan. So maraming maraming salamat guys. Ingat kayo parate and God bless. Let's go!
Let's go! Bye!